Merong iniwan na listahan dito si Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Ito raw yung bibilhin ko sa grocery. Yan. Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Ah, uh, alas singko twenty-one. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Oh, ganda ng araw. Yan. Oh. Init ng ano, ng singaw. Yeah, so dito na tayo mga kainags, ano. Dalbit-bit na natin yung ating mga bitbitin. So nakakuha na tayo ng tubig, ano. Yan, tapos doon naman tayo kasi kailangan natin kumuha ng mga atay para sa mga aso natin. Tapos uh, yung atay, hinaluan ko ng ano, brown rice, tapos sabaw nung pinaglagaan ng atay. Gustong gusto ng mga aso natin. Ang dami nilang nakakain. Yan, yan. Ito, to, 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 to. Atay. Ito, beef liver. Mga dalawa. Ito, to, to. Yan. Okay na sa kanila to. Tapos yung pinaglagaan niyan, yung tubig nilalagay ko sa fridge para pwede natin gamitin sa mga susunod na araw. Paboritong paborito nila yan. Ganadong ganado kumain mga aso natin. Dito tayo. Yan. Ano pa ba yung listahan? Actually, mga mga nasa listahan ni Mahal na Reyna, halos doon na natin mabibili sa superstore. Ang binili ko lang naman dito, atay ng baka para sa mga aso, tsaka nag-refill ng tubig. So wala na siguro. Wala na tayong bibilin dito. Ito gusto gusto namin to ni Mahal na Reyna, Skyflakes with a kondensada. Kuha tayong ano, apat. three seventy-nine. Oh. Apat. Yan. Gusto kasi namin to yan, hindi hindi masyadong matamis. Tamang-tama lang, sakto lang. Parang hindi ako sanay na hindi ko kasama si Mahal na Reyna pag nag-grocery, ano. Hmm. Pero mabilis mga kainags, ano? Pag ako lang mag-isa nag-grocery, mabilis, mas mabilis. Siyempre, kung ano lang yung sadya natin, yun lang yung pupuntahan natin, yun, yun lang ang bibili natin. Kung ano yung nasa listahan ni Mahal na Reyna, yun lang bibili natin kaya mabilis. Tsaka siyempre mabilis tayong maglakad. Pero pagkasama natin si Mahal na Reyna, siyempre, yung dito kasi ano lang eh, wala pa yata tayong twenty minutes nung nag-grocery tayo, no? Pagkasama ko si Mahal na Reyna, yung twenty minutes dito, siguro mga isang oras at kalahati yun. <laughs> Nako, nakalimutan ko nga pala yung binibili sa akin ni Mahal na Reyna na tinapay. Pina, meron siyang pinapabili dito sa ano eh, bread house. Yun lang ang disadvantage pagka ano, no, pagka hindi natin kasama si ano, si Mahal na Reyna. Walang nagpapaalala sa atin nung gusto nating bilhin.
Di bale, maglalakad na lang ako dun sa ano, magpa-park na lang ako ng medyo malapit dyan sa ano, sa superstore. Tapos sa uh, lalakarin ko na lang uli, babalik na lang uli ako sa ano, sa Lucky. Kasi wala kasing daan pag nakapark ka dito sa Lucky Supermarket. Pag gusto mong pumunta ng superstore, walang walang daan, hinarangan nila lahat ng daan. Hmm, ewan ko, para siguro ano eh. Mamimili muna tayo rito sa ano, sa superstore, tapos pagkatapos saka na tayo pumunta ron sa, ay, naku, yung tubig nalaglag. Naku po, Panginoon, sumirit. Sumirit oh. Nako. Nadulas. Naku, buti. Naku, nasira oh. Na ano, kasi nung bumagsak, tumama yung, buti ito lang yung nabutas, no? Nakita niyo, sumirit. Tumama doon. Naku, buti mayroon pa tayong pamalit. Nag-iisa. Palitan natin to mga kainags, ano? Grabe. Kasi ano eh, nung nagmamaneho tayo, na ano, natumba siguro kanina nung lumiko, lumiko tayo, natumba. Tapos uh, nawala naman sa isip ko. Pagbukas ko ng pintuan, gumulong naman to. Dapat pala inano ko to, ginanyan ko to, nilagay ko, nilak ko. Yan, yan. Nako. Kung nandito na naman si Mahal na Reyna, sigurado nasermon na na naman ako nun. <laughs> Takot-takot na sermon na lang. Yun naman ang isa sa mga advantage natin pagka hindi natin kasama si Mahal na Reyna. Walang nagagalit sa atin. <laughs> Sa pagiging engot. <laughs> Tanggalin ko muna. Yan. Ayos. Buti na lang meron pa tayo extra. Ayun oh. Kita nyo, ayun oh. Yun yung tumama doon, sumirit oh. Lagyan natin to bago. Yun, okay na. Wala na sirit to, sigurado. Hmm. Wala na oh. Wala na sirit, no? Oh, wala na oh. Oh, diba? Ayos. Mabuti na lang dito, ito yung tumama, unang tumama, hindi ito. Kasi kung ito, baka may posibilidad na masira or mat ano. Ah, sumirit, buti dito lang. Tapos ah, kuha lang ako ng ilang bag. Ito, kunin ko na to. Tapos ilagay ko ganito para may lock. Yan, nakalock siya. Ayos. Ay, nako. Mayayari pa tayo, ano. Mm-hmm. Ah, huh, ganda. Hindi ko talaga, talagang hindi ako makamove on sa ganda ng panahon, mga kainags, ano. Mura yung pakwan ngayon, ha. Wala pang five dollars na. Pili nga tayo ng maganda. Pili tayo mga kainags, ano. Ito, to, to, to. Meron daw technique sa pagpipili dyan, eh. Manilaw-nilaw. Yung ganyan. Ba? Pwede na to, ah. Meron din dito, ito, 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 pakwan. No? Kaya lang mahahaba ito, masyadong malaki ito, masyadong madami. Ito naman ay fifteen dollars. Parang upong malaki, no? Upo. Alam niyo yung upong malaki? Ayan. Ito na lang tayo.
Ito mukhang trip ko to eh. Saan na yun? Ito, to, to, mukhang trip ko to mga kainags. Ano? Okay na to, okay na to. Baka masayang naman kasi pagka sobrang dami, sobrang malaki, wala namang kakain at tayo lang. Hindi naman natin maubos ng isang kainan yan. Tapos to, gusto ni Mahal na Reyna to eh. Kaya lang pangit kasi ang avocado dito sa ano mga kainags eh. Parang na hindi maganda yung quality. Huwag na, ayoko yan. Alis tayo dito. Doon, hanap tayo ng, ng avocadong malaki-laki. Tingin tayo dito, dito. Okay, saging pala muna, importante saging. Dapat hindi nawawala ang saging sa pagkain. Hanap ba? Kaya lang, liliit ng saging dito eh. Liliit ng saging ngayon eh, no? Saan ba? To, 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 to. Ito, to, pwede to. Limang piraso, tapos maghanap tayo doon sa kabila. Lagay lang natin dito. Yan. Lagay natin dyan. Parang kulang to eh. Kulang tong saging. Yan, ito madilaw. Ito sa susunod na mga araw. Hindi magkasabay, ano, para hindi sabay mahinog, ma-overripe. Parang kulang pa. Ito, kunin na natin to. Ayan, kunin na natin yan. Importante yung saging mga kainags, eh, no? Tapos uh, bubuksan ko na yung listahan na pinadala sa atin ni Mahal na Reyna. Sandali lang ah. Saan ba yan? To, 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 to. Maraming listahan dito eh. Ah, maraming nakalista yan, no? Pero may napapansin ako dito mga kainags. Kung napapansin nyo, tingnan nyo ah. Uh, water ni Glenn Bunso. I, pagdating dito sa dulo, parang, parang may nagbago. <laughs> May nagbago ng sulat. Ayan oh. Tapos dito, iba na yung penmanship dito eh. Iba na oh, iba na yung penmanship. Ito yung kasing penmanship ni Mahal na Reyna oh. Dito nag-iba na. Tapos dito, iba na rin yung penmanship oh. Ba, pura mo kami mga pahabol ano. Yan, kasi minsan pagka iniiwan ni Mahal na Reyna yung kanyang listahan ng ipapamalengke natin, pag iniwan niya sa may kusina, nako eh, magugulat ka na lang, ang daming <laughs> mga ibang penmanship na nakalista. <laughs> Lalo buti na lang wala doon yung panganay na prinsesa natin. Kung nandun yung panganay na prinsesa natin at nakita itong listahan ni Mahal na Reyna, abay sigurado ang daming nakasulat dito mga kainags, ano. <laughs> Kaya pag, eh ako naman syempre kung ano yung nakasulat dito, eh susundin ko yun. Malay ko ba kung merong abiso si Mahal na Reyna doon sa mga nagsulat na mga pahabol na sa listahan natin. Abe, pag binili ko, sasabihin ni Mahal na Reyna, ah, ba't, ba't ang daming mo pinamili? Ito hindi ko naman pinap, hindi ko naman nilist, wala naman sa listahan to, hindi ko naman nilista to ah. Abay, <laughs> malay ko ba? Sabi ko, yan ang nakalista rito. Kaya ito, hindi ko tinatapon to mga kainags, ano? Bibigay ko kay Mahal na Reyna to. Eh sabi ko, ito tingnan mo, ito yung ebidensya ko, ayan oh. <laughs> Sabi niya, oh, sino nagsulat nito? Ito sino nagsulat nito? Ito sino nagsulat nito? O sabi ko ba, hindi ko alam yan, puro pambabae yan. Huwag mo akong sisisihin dyan. <laughs> Pambira. <laughs> Kaya si Mahal na Reyna eh. Si Mahal na Reyna eh, kakamot na lang sa ulo yun. Hanap na natin pagkain ng aso. Yan.
Yun. Uy, nakasale mga kainags, oh. ten dollar. Pagkain ng aso to. Paborito ng mga alaga natin to eh. Tsaka, ito, to, to, bacon. Yan. Ayos. Ayos. Lagay natin doon sa ano natin. Tapos meron pa eh. Asan ba rito yun? Ito, to, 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 to. Yung, ah, wala na. Naubos na oh. Ganito lang din siya oh. Yung, ano ng manok. Yan oh, chicken breast. Kaya lang to sixteen dollars to, wala na rito. Mukhang naubos. Hanap tayo ng iba. Pero ito pa lang okay na to. Gusto naman ng mga aso natin to eh. Meron na silang ano, meron na silang beef liver na nabili natin kanina. Ah, pero tingin pa tayo rito. Tingnan natin. Saan pa ba rito? Pwede rito. Ay, tsaka meron na rin naman tayo nabili na ano eh, na treat din nila doon sa ano, sa Costco, di ba? Nung pumunta tayo ng Costco. Ito mahal to, six. Pero sandali lang to sa kanila eh. Anyway, okay na yun. Okay na yun. Tara, tara, tara. Let's go, let's go, let's go. Ito, nawiwili na rin ako sa pag-inom ng ganito mga kainags, ano? Kasi ano to eh, walang sugar. Tsaka maganda raw yun, parang tubig na hinaluan lang ng lime. Yan, maganda raw yan eh. Maganda raw sa katawan natin yan, no? Kay, kaysa sa mga soft drinks ang inumin natin. Katulad nung pinapabili ng Bunsong Prinsesa natin. Ito, ito sa Bunsong Prinsesa to eh. Yan. So ito, bumili na rin ako. Tubig. Ano yun, tubig na may halong ano, na may halong lime. Yan, maganda, maganda sa katawan. Kasi nung nagtrabaho rin ako sa Boston Pizza, ganyan na ginagawa namin. Kumukuha kami ng tubig tapos lalagyan namin ng lemon yung tubig, inumin namin. Yan, maganda, maganda raw yun. Kaya yun ang iniinom natin ngayon. Healthy raw sa katawan ng tao. Yan, doon tayo. Tingin tayo ng ano ba itong mga listahan ni Mahal na Reyna. Nako, nakusot ko na. Ano ba to? Teka lang ha. So, water ni Bunso. Itlog na lang, tsaka tinapay na ensaymada. Yan, dito tayo. Tapos romaine, nako, coconut milk. Meron na tayo nabili sa ano nito eh. Sa, sa Lucky. Yan. Tapos yung iba, mga ano na, pang pambabae na, feminine wash, ganyan. Ito yung date mga kainags, ano, August twenty-seven yung expiry niyan. Nako, August twenty-seven, hindi hindi ko makakalimutan yung araw na yan dahil sa August twenty-seven, yan ang pang-apat na taon ko nang hindi umiinom ng alak mga kainags. Ano, four years na ako hindi nainom ng alak. Grabe, ganun na pala kabilis. Kaya nagpapasalamat ako sa gout. Kung hindi dahil sa gout, hanggang ngayon siguro umiinom pa ako. <laughs> Bihira lakas ng boses ko ah. Ang daming tumitingin sa akin ah. <laughs> Bihira. <laughs> Hindi ko na malayan, lakas pala ng boses ko. <laughs> Napasarap sa <laughs> napas, napasarap sa pagsigaw <laughs> habang nagba-vlog mga kainags, ano. Hanap mo ng tinapay. Ay, ito, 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 ito. Ito yung hinahanap ko eh. Yan, para sa hotdog natin. Hotdog na binili natin para dito. Sausage. Sarap nito mga kainags, sausage oh. Tsaka dito. Ilan yun? Lima. Sakto na yan. Saktong-sakto. Yan, so tara. Kaya si Mahal na Reyna minsan pag nagba-vlog ako tapos nasa public place tayo, lumalayo sa akin yun. <laughs> Siya yung nahihiya, hindi ako. Pambira. <laughs> Kagandahan lang nito pagka hindi natin kasama si Mahal na Reyna, malaya tayo sa mga gusto nating bilhin. Malaya tayo sa mga gusto nating kunin. Kahit wala sa listahan ni Mahal na Reyna, pwede nating makuha kasi malaya tayo. <laughs> Pero wag nating samantalahin kasi baka magalit sa atin si Mahal na Reyna. Maghanap lang muna ako dito ng pwede kong ma ma mapitik mga kainags, ano. Saan ba? Yung, ano yung ano ng sasakyan? Pabango ng sasakyan. Meron dito mga nakasale. Ayun, to, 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 to. Isang piraso. Ilang, ilang, uy, buti, buti na sambot ko pa, no? Ito, eight dollars. Mahal naman, sandali lang maubos to eh. Sandali lang yan eh. Kaya mo na, wag na natin lagyan ng pabango yung sasakyan ko. Sanay naman ako mabaho yun eh. Hmm. Hindi, mag-ano na tayo ng, ng, ng sabon. Yan, sabon panlaba, uh, panghugas ng plato. Yan. Lagay natin dito sa malayo. Dito, dito, dito. Ayos, ayos. So tara, punta na tayo doon sa pinapabili nilang mga shampoo, mga sabon. Ano pa ba yung mga nakalistang iba-ibang mga penmanship na nandito? Tara, bili natin. Pag hindi natin binili yon, baka mapagalitan pa tayo. Ah, malaking tulong talaga mga kainags yung pagbablog ko, no? Halos sa nagbablog ako araw-araw, nag-upload tayo kasi dahil sa pagbablog ko araw-araw yung sa pag-edit natin, nakakalimutan kong uminom ng alak. Isa yun sa mga nakatulong. Kaya nakalimutan kong ano, uh, uminom ng alak. Hanggang ngayon hindi ko nga <laughs> hindi nga ako makamove on ngayon na ano eh, na <laughs> umiinom pala ako dati ng alak, ano. Samantalang dati bira lang ako ng bira, especially pagka pagka day off tayo. Sabi ko eh, grabe, apat na taon na pala ako hindi nainom ng alak. Kaya yung pagiging busy natin sa pagbablog, sa pag-e-edit, laking tulong yun mga kainags, ano, para maging busy tayo sa mga araw-araw. Ito lang ang hirap rito, no, pagka halimbawa to conditioner, merong brand Sunsilk. Nako eh, diyan ako nahihirapan hanapin. Marami ako nakikita mga conditioner dito pero iba-ibang brand, pero yung Sunsilk, yun yung magpapahirap sa atin. Hahanapin ko muna sandali mga kainags. Yan, so nagtanong din tayo sa mga nagtatrabaho dito. Walang makitang Sunsilk dito sa Superstore, kaya ang kinuha ko ito na lang. Oh. Yan, oh. Conditioner din naman yun. Yan naman yung lagi nilang ginagamit dati. Ito na nga ba yung sinasabi ko eh, no? Nandito ka na, meron pang magte-text sa'yo. Meron pa pala akong kulang na nailista. <laughs> Pakibili. Yan. <laughs> Minsan may tatawag pa, ay pakihabol ng ganito. Mambihira naman. Buti nandito pa ako sa Superstore, nahabol natin mga kainags, ano.
Pero dapat hindi natin makalimutan yung tinapay ni Mahal na Reyna, no? Babalik tayo dun sa bread house. Importante yon kasi pag hindi natin nabili yon, pababalikin tayo ni Mahal na Reyna. Nako. Lakad ulit tayo dito mga kainags, no? Yung sasakyan natin, iwanan muna natin doon. Punta muna tayo doon sa ano, sa bread bread house. So yan mga kainags, ano, uh, pumunta tayo sa bread house. At syempre meron tayo ng meet up na subscriber dito. Ano pangalan, sir? Winnie. Winnie. Ah. Winnie, no? Mm. Thank you, sir. Maraming salamat. Si ma'am, yung kanya kasama, medyo nahihiya sa camera. Shout out po. Thank you. Yeah. <laughs> Salamat, sir. Thank you. Yan. Buksan muna natin to. Ito yung mga pinamili natin, no? Naku, baka bumagsak na naman. <laughs> Buti hindi. Yan, ensaymada ni Mahal na Reyna. Nag-iisa na lang to. Buti meron pa. Meron naman doon, kaya lang may mga flavor yung iba, pero gusto ni Mahal na Reyna yung ganyan lang. Tapos to, bumili tayo ng pilipit. Yung paborito natin ng pilipit. Lagay natin dyan. Tapos itong donut. May donut dito eh. Raspberry. Yan. Tara, tara, tara. Dito muna tayo. Yan, maraming maraming salamat ulit kila, ano, kila Winnie. Yun, na-meet natin na subscriber. Ah, hindi ko alam kung nakasubscribe sila sa akin. No? Sabihin na lang natin viewers. Yan. At tinawag tayo. Gulat nga ako eh. Habang naghihintay ako ng, ng order ko, kinausap ako. Sabi sa akin ni Winnie, yung na-meet up natin, "Sir, wala bang vlog?" Uy, sabi ko, gulat ako mga kainags. Ano sabi ko, "Sir, maraming maraming salamat sa panonood." Yan, nanonood daw kasi sila. Uh, thank you very much. Tsaka sa kanyang kasama. Hindi ko masabing mahal na reyna niya or ano niya kasi baka mamaya magkasama lang sila eh. O kaya baka mamaya magkapatid sila or baka mamaya magkakilala lang sila. Kaya hindi ko masabing mahal na reyna niya, no. Yan kasi ano, medyo nahiya si ano si si Miss Ganda. Yan, Miss Ganda na lang. Yung kasama ni Winnie kanina. Maganda, maganda siya. Medyo nahiya kaya hindi na natin naisama sa ano sa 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 video natin sa ating vlogs. Yan, pero shoutout sa iyo, Miss Ganda. Thank you very much. At naku, nakakatuwa kasi binati binati niyo ako. Yan. Ay, salamat, natapos na rin ang pag-grocery natin. Buti naman, naku, teka muna bago bago tayo umalis eh. Ma-double check ko. <laughs> Baka may nag-text pahabol. Ah, wala, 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 wala. Awa naman ng Diyos. Salamat, Panginoon. Thank you. <laughs> Pasalamat pa. No? Kasi mga kainags, ano, ang hirap kasi yun, nandito ka na, paalis ka na, biglang may papahabol, nagbayad ka na, pumila ka na. Tapos may papahabol. Kaya minsan pag may pahabol, di ko na, di ko na inaano. Sasabihin ko na lang, ay, hindi ko na nabasa, nabasa ko dito na lang sa bahay. Ang tagal nyo kasi magano eh. <laughs> Bihira na. <laughs> Tara, tara, tara. Let's go, let's go. Alis na tayo. Naku, ipapasyal ko pa yung mga aso natin at kailangan yan eh. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano. Binababa na natin yung mga pinamalengke natin. Hello, Sayon. Hello, Saya. How's my baby girl? How's my baby boy? Huh? Huh?
Buksan natin itong binili natin ano, yan oh, sparkling water. Yan. Tapos yung binili nating pilipit. Tapos yung the rest nito nandun sa isang box. Kasi hindi kasya eh. Sarap. Mm-hmm. Panginoon. Sarap sana magkape kaya lang mag alas otso na ng gabi. Mm. Ha. Lapit-lapit na tong mansanas na to dito mga kainags ano. Konti na lang, siguro mga isang buwan na lang. Isang buwan na lang siguradong hinog na yan at makakapitik na naman tayo ng mansanas dyan habang pinapasyal natin to si yung kasabwat natin, kasabwat natin yan eh. Kunwari eh, may inaamoy-amoy lang doon. Tapos habang may inaamoy-amoy yung aso natin, tayo naman eh pipitik-pitik lang ng mansanas doon, pabulsa-bulsa lang. Yun. <laughs> Huwag muna ngayon, masyado pang maaga. Baka maasim pa yun eh. <laughs> Sayang lang. Hintayin natin mga isang buwan, sigurado na yun. Mga second week ng September. Yan, pwede na. Nasaya na no. Maghanda-handa ka sa, sa susunod ha. Sa susunod na buwan. Paano mo nasabi? Nag-thank you ah.
Nag-thank you ka, kailan?
Oo naman.
Tinanong niya ako eh, kung binigay ko yung pera. Sabi ko, oo.
Nag-message ako sa kanya. Oo, nag-message ako sa kanya. Sabi ko salamat. Uhaw si Saya oh. Ha, Saya? Hello, Sayon. Dito na pala si Mahal na Reyna. Saan galing?
Downtown.
Ano ginawa sa downtown?
Scooter.
Nag-scooter. Hindi niyo ako niyaya. Tapos nag-scooter, anong nangyari?
Masemplang.
Sumemplang. Yeah. <laughs>
Hindi marunong eh.
Anong klaseng anong anong klaseng scooter 'yun, yung ano? Yung yung sinisipa. Ay, yung tinatapakan nakatayo.
Nakatayo ka.
Tapos saan ka sumemplang?
Magbabike sana, ang bigat. Bigat ng bike.
Paano ka sumemplang?
Pababa.
<laughs>
Pababa ako, hindi ko makaano.
May sugat si Mahal na Reyna sa ano sa sa ano sa tuhod. Sana na nandun ako, nakunan ko pa kung paano ka sumemplang. <laughs> Tapos tawanan ko, bira.
Pinagtawanan nga ako ng dalawa eh.
Ayun dalawa. Pinagtawanan ka.
Tawa yung tawa sa akin. Ako doon.
Sana binidyohan nila para nakita natin. <laughs> Nag-enjoy ka naman sa ano sa scooter. Ha?
Okay lang, nag-enjoy. Kaso ano, nagpa-practice pa ako. Hindi ako ganun ka ano eh.
Practice. Ayos, enjoy ka. At least importante sabi nila pagka nasumemplang ka raw sa susunod, magaling ka na.
Magaling ka na.
Siyempre, magaling ka na. Kasi magaling na yung sugat mo. Tapos sa susunod, pag sumemplang ka uli, yung kabila naman daw. Hmm. <laughs> Mira, parang ang corny ah.
Mahal pala nila.
Ayos na yun. Enjoy kayo apat. Samantalang ako rito, hindi ako nag-enjoy. Iniwan niyo ako. Bira kayo.
Enjoy ka naman sa pagbablog eh.
Sina, sinamantalan yung ina, pinapasyal ko yung mga aso sabay alis. Tapos yung nga, oo nga pala, yung shampoo ng mga nakalista. Sa listahan, may mga sinulat ba sila ron?
Ay, sana inano mo.
Ha? Hindi ko na binili. Ha?
Kay Pia pala yun.
Kaya nga, kinuha niya. <laughs> Grabe. Sa sunod, pag may mga nakita akong ibang penmanship mo doon. Ah, may pag...
Ah, may nakalista ba? Na, uh, hindi ko alam.
May mga nakalista. Okay, ta.
Ang, hindi ko alam, nakalista agad si Pia.
<laughs> Oh, iba yung penmanship eh.
But, kaya nga sabi kala ko tinext sa'yo.
Eh, malay ko ba eh. Hindi. Eh, pero, pero, pero alam mo yan.
Hindi.
Oh, sabi sa'yo. Ito yung ano. Listahan, tinan mo yung penmanship, iba oh.
Alam ko yung lista ko dyan.
Oh, diba? Oh, kita mo. May mga dagdag. <laughs>
Ah, sa coconut milk.
Nandiyan na, nandiyan, nandiyan na. Ayan, yun, nasa ilalim.
Di body wash, dapat dinala doon.
<laughs> May dagdag. Yan. Sa susunod, di ko na bibilin. Pag may mga ibang penmanship, di ko na bibilin.